May mga pag-uugali na dapat nating iwasan o alisin sa buhay natin para maging matagumpay tayo sa taong 2024. What's up, everyone? Thank you for watching this video. So kung ikaw ay bago pa sa channel na to at kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button and the notification bell para ikaw ay updated sa mga bago nating mga parenting videos, parenting educational videos na ina-upload natin araw-araw. So for today's video, pag-uusapan natin ang mga ugali na dapat nating mawala o dapat nating alisin sa buhay natin ngayong taong 2024. Alam mo, may mga pag-uugali tayo na siyang nagbibigay hadlang kung kaya hirap tayong umunlad sa buhay. Tapos, ang masama pa dito, no, itong mga ugaling ito ay naipapasa natin sa ating mga anak. Tapos, galit tayo sa ating mga anak dahil bakit nila ipinapakita ang ganitong mga pag-uugali na wherein naman, no, ito ay ginagaya lang din naman nila sa kanilang mga magulang. So guys, huwag na natin patagalin. Simulan natin pag-usapan yung limang pag-uugali that you should stop doing in 2024. Una, walang financial goals at malabo ang mga priorities. Sa susunod na taon, wala ka pa ring savings. Hindi mo pa rin priority ang pag-iipon. Nako, guys, ito mahirap at siguradong mahihirapan ka sa hamon, lalo na sa mga nakaambang economic problems. Simulan mo sa pag-set ng financial goals, no? Ano man ang gusto mong makamit sa susunod na taon, no? In the next 3, 5, or 10 years. Mula kang mag-ipon para sa iyong mga emergency fund. Pero ngayon, ang tanong, eh kulang na nga, kinakapos pa nga tayo sa ating kinikita. So ano bang dapat gawin? Of course, kailangan mong dumiskarte. Kailangan mong dagdagan yung kita mo, no? Ang daming mga opportunities, online jobs, meron din mga online selling, no? Maraming mga opportunity para magdagdag ng iyong kinikita. Pangalawa is living beyond your means. Hindi naman masama na paminsan-minsan ay mag-enjoy din naman tayo. Kaya lang, just make sure, no, na kaya mo at kaya ng bulsa mo. Start the habit of saving money. So kung may gusto kang bilhin, kung may gusto kang puntahan, gusto mong mag-enjoy, save money para doon. No? Huwag kang umutang para lang pang-enjoy o para sa luho mo. Higit sa lahat, napakahalaga na magsimula ka ng habit sa paggawa ng budget para hindi ka lumampas o kaya naman ma-out of budget ka o maubos yung pera mo dahil hindi ka nagbabudget, hindi mo tinatrack yung expenses mo. Kung sa susunod na taon, yung budgeting habit mo ay memorization pa rin, no? Mini-memorize mo pa rin. Ang dami mo pa rin dahilan para hindi ka makapag-ipon. Huwag kang umasa na magbago ang takbo ng iyong financial situation, yung financial life mo. Pangatlo, ang hindi pagpansin sa utang at iyong inuutangan. Susunod na taon, harapin natin yung ating mga inutangan, no? Makipag-negotiate tayo kung paano mo mabayaran yung utang mo, kahit paunti-unti, no? Kahit installment, basta ang mahalaga ipakita mo yung willingness mo to pay. Sa susunod na taon, ay ikaw pa rin ay isang TNT. So ano ba yung TNT? Tago ng tago. Baka magkasakit ka dahil sa iyong mental stress, no? At baka mag-trigger pa yan sa ibang sakit ng katawan mo. Hindi nakakaganda at hindi nakakagwapo at nakaka-proud ang pagtatago, no? O nakapagtago ka o nakatakbo ka doon sa iyong inutangan. May iba pa naman dyan, ha? Kung sila na nga yung nangutang, pag sinisingil, sila pa yung galit. Kung ikaw ay may kakilala na ganitong klaseng tao, no? Type utangero in the comment section. Ito ang ugali ng isang mahirap na tao o may poor mindset. So guys, sa 2024, kung ikaw ay ganitong klaseng tao, no, simulan mo nang mag-hi and hello doon sa iyong inuutangan at simulan mo na, no, pakipag-usap para paano mo bayaran yung utang mo doon sa inutangan mo, no? At para yung buhay mo ay simulan na ng pag-unlad. Apat, thinking that it is too early for you to save money. Dalas kapag nababanggit natin ang salitang saving money sa mga bata, sa mga young professionals, mga young adults, no, ang common na sagot palagi sa atin ay masyado pa akong bata, no, para mag-isip na ng pag-iipon. Alisin na natin sa 2024, guys, alisin na natin yung YOLO mentality o yung you live only once mentality. Because this is the mindset of the poor people. Panglima is yung kulang o walang value system. Taong 2024, start building the purpose and the directions ng buhay mo. Hindi lang basta nag-ipon ka o mag-iipon ka. Kundi tanong mo sa sarili mo, ano yung pinag-iipunan mo? Ano ang target mong mga pagbabago sa buhay mo sa susunod na taon, sa taong 2024? So ano ba yung mga dapat mong simulan ng mga long-term goals? Simulan mo na ang value of prioritization, budgeting, educating yourself, at ang pagsama, guys, ha, sa mga positive thinking people. So umiwas ka na. Iwasan mo ng pagsama dun sa mga taong negative kung mag-isip. So, in conclusion, make 2024 as your starting point. Let us learn the lessons, no, that we have during the pandemic. Huwag na nating hayaan na magkaroon tayo ng masamang dagok, no, when it comes to our financial aspect, no. Kung sakasakaling magkaroon uli, no, na mangyari muli ang isang hindi magandang disaster natin sa buhay. So if you are learning from this video, please share this video and type your comment, reaction, or opinion in the comment section. And please don't forget to subscribe in our YouTube channel.